Yung rice cooker ko nasira yung pinakailaw niya, ayaw nang bumaba. Gawa natin ng remedyo. Ayan, tingnan nyo, ayaw niyang bumaba. Kasi yung pinakabilog niya, yan ang may diferensya, pero walang diferensya yan. Ang may diferensya dyan yung kaldero. Ganito yung gawin natin. Ayan, ayan, di ba yung kaldero, medyo nakaumbok na siya. I-flat natin yan palabas. Para yung sa labas niya, mag-flat siya. Kasi masyado nang nakaumbok sa loob. Kaya diinan lang natin. May ano pa yan eh. May umbok sa ilalim yan. Gawa natin ng basahan kasi medyo basa kasi nga nilagyan ko ng tubig para madali siyang maipush palabas. Tingnan nyo yung kanyang loob. May naiwan pa. Ayan na. Ayan yung umbok na yan. Dapat yan maiplat. Push pa natin siya palabas. Yan. Ang mga nanay talaga may magic ang mga kamay niyan eh. Hindi nyo lang alam pero maraming alam ang nanay na hindi alam ng iba. Ayan, diba? Ayan yung ilalim. Huwag nyo nang pansinin yung pinakailalim at nasunog na yan. Ayan, isalang uli natin, lagyan ng tubig. Makikita natin kung mag-okay na yung red niya. Ayan, saksak natin. Okay? O, ayan. O, diba? Magic. Yan ang magic ng nanay. Gawa na yung rice cooker ko. O, diba? Salamat sa panonood.